Tito Sotto kinumpirma ang pagbasura ng I P O sa apela na ginawa ng Tape Incorporated. Tila katapusan na talaga ng Tape Incorporated. Ito ay matapos mag-post ni Tito Sen sa kanyang Twitter account na binasura ng Intellectual Property Office ang apela na isinumite ng mga Jalosjos para sa trademark ng Eat Bulaga. Saad ni Tito Sen sa kanyang Twitter post, Appeal of Tape Re Eat Bulaga I P C Class forty-one dismissed. The people recognize T V J as Eat Bulaga. Now, government officially recognizes them as such. The others are exponents of Sham. Inulat din ni M J Marfori ng T V five ang good news na ito. Ayon kay M J Marfori sa programang Sa Totoo Lang, another victory for T V J. Kanina diba ang naglabas mismo ang Intellectual Property Office of the Philippines, sila mismo ang nagsabi na nagkaroon na ng pag-aapela. Tapos, bali yung tape doon sa Eat Bulaga parang yung mabilis pa sa alas kwatro. Pero mabilis din sa alas kwatro ang I P O, binasura na rin agad. Dagdag pa ni M J Marfori, so humingi ako ng clarification kay Attorney Buko de la Cruz. Alam na pala ito ng T V J pero hindi nila sinabi kanina sa live. Ayon pa kay M J ay registered na sa pangalan ni Henyo Master Joey De Leon ang trademark ng Eat Bulaga. Samantala, wala pang reaksyon ng Tape Incorporated hinggil sa balitang ito. Marami naman ang nakaabang kung papalitan na ba ng mga Jalosjos ang kanilang programa sa G M A Network.